Isinusulong ni Senador Christopher Bong Go na taasan ang sahod ng mga civilian employees ng pamahalaan upang matapatan ang kasalukuyang economic condition ng bansa. Inihain ni Go ang Senate Bill number twenty-five zero four o Salary Standardization Law six na layong sundan ang probisyon ng Republic Act eleven four six six o yung Salary Standardization Law five. Binibigyan diin sa panukala ang pangangailangan na i-review at dagdagan ang sweldo ng mga kawani ng gobyerno sa gitna na rin ng patuloy na pagtaas ng cost of living at inflation rate. Layo ng panukala na i-modify o baguhin ang salary schedule ng mga civilian personnel at gagawin ang pagtataas sa apat na tranches. Sakaling maisabatas ang panukala, sakop ng dagdag na sahod ang lahat ng civilian government personnel mula sa executive, legislative at judicial branches, Constitutional Commission, government-owned or controlled corporation na hindi saklaw ng Republic Act ten one four nine at mga local government unit. Naniniwala si Go na ang pagtataas sa sahod ng mga government employees ay makakahikayat sa mga tao na piliing magtrabaho sa pamahalaan at paraan din ito para maiwasan ang mga empleyado sa paggawa ng katiwalian dahil mayroon silang matatag na source ng kanilang kabuhayan. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.